Ang kay Janet na first <laughs> investment sa kanyang tuyo.
Daming tuyo.
<laughs>
<laughs> Andito yung kiluhan, andito yung ano, yung tuyuan ko na dito.
Ah, uh, di ba?
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Good morning mga kapitik at mga kabeshi. Ayan, umagang umaga tayo po ay nagpe-prepare ng ating pong ipapalalamove. Meron ditong bound to Parañaque, to Pasig, Quezon City, at uh, Manila, Tondo, Manila. Ayan, marami pong salamat. Ito na po ang mga orders ninyo. At ito pa po yung iba. Inaantay ko lang ang lalamove at go, go, go na po itong mga ito. At maingat po yan na uh, binalot ni Daddy. May mga bubble wrap pa sa loob ng mga bote. Pagkatapos ay nilagyan niya ng fragile. Pero maingat din naman ang ating mga lalamove riders. Thank you so much po. Ayan po kami ni Andres ay... Si Andres ay kanina pagising. Kami ni Bobby ay yung kakagising. Pero si Bobby ay tulog pa, nasa taas. Shout out po sa lahat po ng nagpapa-Jollibee kay Andres at nagpapasobra. Salamat po kay Ate Gigi. Salamat din po kay Ma'am Arlene. Uh, God bless you po more and more. At kay Ma'am Mary na kadadating lang po galing Abu Dhabi. Enjoy your vacation po. God bless po. Ayan mga kabeshi, eto na po si Daddy. Bound to Tondo iyan, Daddy. Diyan na yung lalamove.
Ito po yung Tondo. May mga pangalan, ma'am. Sige po. Eh, buksan mo na ito. Para diretso.
<laughs>
Mababasagin po ito.
Oo, basta dito.
Ah, uh,
Buti po si Kuya may lalabag.
<laughs> lalabag pala ang tawag niya.
Yes, lalabag.
Oh, Andres, ha?
Oh, madaming nakalagay.
Ano po yan, mabigat?
Hindi naman.
Pwede po yan sa ibabaw siguro, ma'am. At marami pa akong kukunin.
<laughs> Halika dito, Andres.
Kasya kaya, eh, check nga natin.
Ah, oh.
Pwede rin ito, sir, ng patayo.
Ano to sir? Lahat ano? Tondo?
Glass.
Opo, itong anim na ito, mami. Tondo ba ito? Tama.
Oo, nakalagay nun sa box po, sir, ay Tondo.
Pwede rin ng patayo.
Kasi sir, ba ganun?
Long ganito.
Pag ganun, okay lang.
Oo, okay lang naman din. Alin ang next, mami?
Pasig.
Pasig.
Ah, ah.
Kasama siyang plastic. Pero yan may mga ano.
Ayan.
Ayan na. Ha? Ito naman yung Pasig.
Pasig yan.
Dalawa. Dalawang Pasig. Next.
Quezon City. Si Andres ay busy-busy. Oh, naiyak na si Bobby. Tara, puntahan na natin si Bobby.
Ito yung Quezon City.
Ito po. Dalawa. Yung isa lang ang babasagin nito. Yan. Ito mami, anong kasamahan nito?
At maingat na tinetape. Ayan ay Quezon City.
Kasamahan ng box dito.
Ah, ah, nandito ang dalawa. Itong dalawa.
Ah, ito.
Mm-mm. Quezon City yan. Nakalagay doon sa papel ha.
Ito boss, kasama to nito.
Quezon City.
Ano pa ba ito?
Ito po, itong dalawa na to.
Ayan po yung nakalagay. Quezon City.
Naku mami, baka ito matanggal.
Lagyan ng tape siguro.
Tape mga boss. Ah, kasi matanggal eh. Hindi mo na ma, ma ano kung saan mo ilalagay. Ibibigay pala. Ayan.
Halika dito.
Wala ba mababasag dito?
Wala po, ano lang, mga damit-damit yan, no.
Wala naman sa jacket po yan.
Damit-damit po yan.
Ito po ay sobrang busy din.
Pwede mo yan.
Yes, later.
Kasamahan niya nung dalawa sa labas, ha. Ito naman, kasamahan ng Tondo. Tapos ito ay Pasig. Kasamahan ng Pasig, ha.
Ah, ah.
Mga tuyo-tuyo na din po ito.
May pangalan din po.
Wala na din po yan maan.
Wag lang mababasa. <laughs>
At magiging basa na siya, hindi na siya tuyo. <laughs>
Okay, magji-Gcash lang ako.
Ah.
Thank you so much po sa lahat ng umorders, Daddy. Ayan mga kabeshi, nakaalis na pong Lalamove at itong isa.
At walang tsinelas sa'yo ba?
Thank you so much po sa lahat ng umorder sa atin. Yan po ay marireceive within today. May mga nagtatanong tayong subscriber kung within today, ay within the day po ang Lalamove.
Yes.
Thank you. Say thank you, Andres.
The next day.
Ayan mga kabeshi, tumawag po sa akin si Daddy ngayon at meron daw po tayong uh, customer, subscriber na magko-collect ng mga lambanog, suka at mga dried fish. Ayan, pe-prepare lang po natin. At si Daddy po ay may shoot ngayon. Nasa Las Piñas po siya. Daddy? O sa Las Piñas, at ito si Andres ay kakagising. Si Bobby naman ay kakadede. Natutulog na po ulit. Prepare lang tayo. Yes, opo. At ayan mga kabeshi, nakaprepare na po ang ating orders. Meron tayong lambanog, suka, may nakabox, tapos may hindi nakabox. Tapos umorder din po ng uh, sapsap at saka ng pusit. Ayan, vacuum seal na natin isa-isa. Maraming maraming salamat po, Ma'am Teresa, sa inyo pong pag-order sa Kabeshis. God bless you po more and more. Ayan mga kabeshi. Bale, dumating na po yung magpipick up po sa atin. Salamat po, Sir Bong. Shoutout po kay Ma'am Teresita. Okay lang po ba kayong i-vlog? <laughs> <laughs>
Okay lang po.
Ah, bali, ito na po lahat yun.
Ah, may baby din po kayo, no?
Opo, dalawa.
Ayan po.
Bali, dalawa po yun.
<laughs>
Okay na po yung dalawang yun.
Hindi po, meron pa.
Ah, meron pa.
Uh, po. Ah, kami na po.
So, ilang piraso po lahat yun?
Ayan, si Sir Bong po ay pamangkin ni Ma'am Teresita na ating pong subscriber galing ng California.
Teresa po, Teresa.
Ay, Teres- Teresa po pala.
Apo. Um, bali, three five daw po.
Ayan po si Mother. Ito na po yung suka. Salamat po. Salamat din po, Ma'am Teresa, sa pasobra po.
Thank you po. Ito po, may tip.
Salamat po. God bless you po more and more.
<laughs> May tip.
<laughs>
Ah, ito na po yung last?
Yan, thank you, Mother. Si Mother na po nagsasakay. Bale, sino? Umiiyak na si Andres. Thank you po.
Ay baka maano, mabasa, doon na lang kaya sa may harap.
Ingat po kayo. Ayan mga kabeshi. Salamat po ulit, Ma'am Teresa. At salamat din po sa inyo pong pasobra. Thank you din po kay Sir Bong na nag-collect po. At ayan, nagpapadighay lang po kay Thomas. Nagbigay po ng time na makolect po dito sa amin. Ang plano po sana namin ni Daddy ay kami na lang po magda-deliver kila Sir Bong. Pasensya na po at uh, may shoot po si Daddy ngayon kaya at hindi po siya available. Salamat po ulit. God bless you po more and more.
The next next day.
Good morning mga kabeshi at mga kapitik. Welcome back po sa aming YouTube channel. Ayan. Thank you Lord at safe na nakauwi si Daddy kagabi galing po sa kanyang shoot.
Yeah.
Ngayon ay nag-pack na ulit ng ating mga uh, orders. Yes, ito, bigla pong bigla pong nag-interrupt sa akin si Andres at pinapatanggal yung kanyang shoes.
Shoes daw.
So thank you, thank you so much po. Yan Daddy, ay bound uh, to...
<laughs> Nandito na ang daddy.
<laughs> Miss na miss ka nito kahapon.
Oh.
Ayan po mga kabeshi, ito po ay bound to Bacoor, Cavite. Marami pong salamat, Ma'am Helen. Siya ay ating buting subscriber. God bless po.
God bless po. Salamat po.
At nag-book na ako ng Lalamove. At may kasabayan, uh, ito naman ay kay Sir Arvin. Ayan. Salamat po. Dumating na rin pala yung ating tawag dito, name tag.
Yan, ganyan.
Wow, ganda, Daddy.
Yan na may ano na siya. Plastic. Di baling magkabangga-bangga na.
Ah, ah. Wala nang bubble wrap.
Oo, wala na. Nilagyan ko lang nito.
Mm.
Uh, gusto may merong, ayan. Oh.
Effect.
Sa gitna.
<laughs> Ayan, pwede.
Ayan. Na.
Oh. Thank you so much po, Ma'am Helen. We're waiting na lang sa Lalamove.
Yes.
At ito naman ay bound to Bacoor, Cavite.
Mm-mm.
<laughs> Bound to Bacoor, Cavite. Marami pong salamat, Sir Arvin. Ayan, umorder po siya ng dilis. Meron ding, ito ang ating bagong packaging. Ito po ang ino-order nila. At ito po ay pwede nyo lang sabihin sa akin kung ang gusto nyo po ay yung bote o itong plastic. Tapos ito po, nag-order din po siya sa atin ng lambanog. Maraming marami pong salamat. Ayan po si Andres po ang magpapak para po sa inyo.
Kung busy si Daddy, busy rin po si Andres. And shoutout daw po sa mga anak niya na sina Aldwin, Almira, Abigail.
Ayan.
And sa hipag niya na si Rosedel at sa asawang si Badong na nasa U K. Yan, ingat po dyan. At pati rin sa wife niya na si Rosie. Salamat po sa panonood niyo sa aming YouTube channel. God bless po. Bound to to Dasmariñas. Andres, ipapak na lang yan ni Daddy. Kakahon na lang po ito.
Ayan, lalagyan na lang ng fragile. Saka yung name, mami, baka magkapalit.
Ah, ah.
Lagyan mo ito. Ayan, mami, at tumawag na yung L B C. Ah!
Lalamove.
Lalamove. <laughs> Ayan po, salamat po sa inyong patuloy na pag-order.
Thank you po.
Yes. God bless po.
God bless.
At iniintay na lamang natin, nasa may gate na. Sir, ito po yung...
Janet Villanueva po.
Apa.
Ah, ito po yung babasagin, sir, ha? Ayan, salamat. Kasyang-kasya pala.
Dalawang Dasma, tapos isang Bacoor.
Apo, asa po yung is nag-iisa dito?
Ah, ito po yung Dasma, dalawa.
Dasma.
Dalawa.
Ah, may, may ano naman,
Ah, ah sige, sige, meron na.
Ah, ah. May pa.
Dasma, tapos Bacoor po, ha?
Ah, ah.
Okay po. Salamat.
Sige po.
Okay ko ngayon, mami, napakatalas.
Ang alin? Andres! Si Andres po ay busy naman. Kapag may palala mo ba ay gustong-gusto rin lumalabas. Let's go inside. Let's go.
Much, much, much later.
Ayan mga kapitik, at si mami po ay nag kikilo na uli. Thank you Lord, <laughs> nagbabalot na uli.
Babalot na.
Ah, ayan, ang dami, no, nabawasan mo na. Pero yan po ay three hundred.
three hundred.
Ang dami po, guys.
Na.
Grabe, pang isang linggo na yata yan.
Aba, ito hindi naman araw-araw, Daddy.
Okay.
Ito si...
Kalong-kalong ko po si Thomas at si Andres ay kakapatulog lang.
Oo. Si Thomas ang nananagbo pag may ginagawa ako, saka siya.
<laughs> Naiyak.
Mm-mm.
Ayan.
Pero yun, natutulog na ulit, Dad.
<laughs> So si Mami po ay busy.
Yes.
Si Andres naman ay pinagod ko muna, Mami, para makatulog ba?
Kaya nga. Si ano pala, kanina nakapagpadala na tayo sa Lalamove, on the way na.
Hmm. Yes. So mamaya po ito ni Mami Janet i-shout out.
Ito naman ay sa L B C naman ito.
Uh, ah, sa L B C po yan, may mga wine, may mga lambanog.
At saka sa J N T. Oo.
So mamaya J N T and L B C po tayo. Mamaya po ni Mami Janet i-shout out guys ha. At uh, sa kanya yung listahan, ako lang po ay nag, uh,
Mm-mm. The babysit.
nag-babysit kay Thomas.
Dami nga naman, no?
And then, oh, madami na.
Dami ng three hundred. Oh, ang ganda na pati na ngayong pagkakaano. Ibig sabihin, tatlong plastic din yan.
Mga dalawa siguro.
Pag, oh, okay. Bili pa po kayo, guys. Napakadami pa nating dried fish.
Mm.
At nilalagyan ni Mami ng tissue sa ibabaw.
Oo. Oo.
Yan, salamat po sa inyong mga comment. Nalagyan ng papel, no?
Mm.
Para hindi mag-moist.
Mag-moist na naman.
At pag nagka-moist ay aamagin.
Mm.
So ito naman pong tissue ay, yan, mas maganda kaysa sa dyaryo.
Mm.
At yan ay walang print. At tapos ay malinis.
Mm. Mm.
Ayan. Order na po.
Order na po kayo mga kabeshi. Ako hindi na nag-apron at makapal yung apron natin ay mainit.
Yep, order ka ng manipis-nipis, Mami.
Ah, order na nipis.
Para yung mga damit, yung damit mo ay hindi mangapit yung amoy ng tuyo.
Oo nga.
<laughs>
Fresh na fresh oh.
Yes, sarap. Sarap ng tingnan. Tinitingnan pa lang, hindi pa kinakain.
No? Marami tayong pa-order at dadalhin daw sa ibang bansa. Thank you po.
Oo. Pang ibang bansa pala yan, guys. Mamaya ni Mami Janet, i-shout out.
Oo.
Salamat po sa inyo.
Ayan mga kabeshi, at ako po ay natapos na sa aking mga dried fish. Wow, ang dami kong binalot. At si Daddy naman ang in charge sa pagbabalot ng suka. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo pong pag-order. At shoutout po muli kay Ma'am Lani. Umorder sa atin siya ng suka at uh, mga dried fish. Ayan. Kay Ma'am Leslie Ann, umorder sa atin siya ng lamban.
Yun ay bound saan, Mami, yung kay Ma'am Lani?
Uh, Ma'am Lani, bound to Pampanga sa kanyang daughter dahil siya ay nasa San Diego.
Wow.
Thank you po sa pag-order po sa amin. At nagpasobra siya pan Jollibee ni Andres.
Wow.
Thank you po.
Salamat po. Tulog pa rin si Andre saka si Thomas.
Mm-mm. Mabuti naman. <laughs> At uh, next po ay shoutout po kay Ma'am Leslie Ann.
Pinatulog muna.
Uh, umorder siya sa atin ng suka, dalawang pinang uh, lambanog, at saka meron pa po tayong kabeshis, uh, mga merchandise na mm-mm, ito yung leggings.
Ah, yan yung leggings. Yes, marami pang jacket.
Ayan, tatlo po ito, lahat ay medium. Thank you so much, Ma'am Leslie Ann.
May mga jacket pa po tayo, saka yung C A T na damit, no?
Oo. Ito ay bound to copies.
Maganda po.
May mga C eighty pa tayong damit. And uh, kay Sir Alfred Roque. Yan. Salamat po sa pag-order. Shoutout po sa Roque family ng Malolos, Bulacan. At uh, nagpapa-shoutout din siya kina Ate Nels, kay Melot, kay Bossing. Ay nasabi ko na po.
Ay, ay busy ngayon si na Ate Nels.
At uh, busy. Pero nasab nabanggit ko na po sa kanila.
At
Shoutout po sa inyo. Salamat po sa pag-order. Umorder siya sa atin ng mga suka, uh, lambanog at mga dried fish. Wow, grabe. Overwhelming pong support ng aming mga dried fish. Marami pong salamat. And kay Ma'am Rosaline uh, na umord ng Caloocan, umorder sa atin ng mga dried fish. Thank you po. Panginoon, marami pong salamat sa araw na ito. Salamat dahil natapos po kami sa aming mga gawain. Patuloy niyo nga po kami i-sustain ng panibagong kalakasan na nanggagaling sa inyo. At ingatan mo nga po kami sa aming mga lakad, O God. We pray na lahat po ng aming pinapadala sa aming mga customer ay safe na makarating po sa kanilang tahanan.
yes, Lord. Yes, Lord.
Ingatan mo nga po ang aming lakad. In Jesus' name, amen and amen.
Amen. So, yon guys. At hindi kasama si Andres dahil tulog. <laughs> Tulog, masarap ang kanyang tulog. Yan. So, let's go. Punta na tayo ng L B C at J N T. Ayan mga kapitik, nandito na kami ni Janet sa J N T. Meron po ah. Nandun na si Janet at nagpapadala na. After nun ay dito naman kami sa L B C uli. So, habang nagpapadala si Mami Janet, ako naman po ay may kukunin dito sa Palawan. Ayan. Dahil yung iba ay dito po nagsesend ng payment. Palawan o di kaya bank transfer. Dahil nga po yung aming Gcash ay na ano na, na max out. Ayan. So, katabing-katabi lamang po. Pwedeng mag-collect ng inyong payment. Ang sa Palawan, meron din dito na Western Union sa loob ng, ayan, sa loob ng L B C. May Western Union, Cebuana. Ayan, nandyan po lahat. Diretso na. At nandito na si Mami Janet pala. Mami, okay ka na doon? Sige, baba ko na to. Ayan si Mami Janet.
Mabilis lang tayo ngayon.
<laughs> Yes. Salamat sa mga umorder. At ipapakita ko lang, Mami.
Yan, ito yung kay Ma'am
May lambanog, may suka, may mga puma.
Puma. Ito yung ating, ano yung tawag dito?
Ewan ko.
Merchandise. Meron pa po.
Merchandise.
Marami pa tayo.
Ayun pa. Sa atin ba yun?
Ah.
At meron pa dito mga dry fish.
Ah.
Yay! Matatapos ka na pala.
Salamat!
Oh.
Yes, oo. Bilis lang.
Ayan na po si Mami Janet.
Okay na, Daddy.
Let's go. O magmemerienda ka muna, sabi mo.
Ako'y nagugutom na rin.
Ay, sige. Magmemerienda daw po muna siya. At kami po ay pupunta uli doon sa uh, shop para kumuha ng danggit. At naubusan kami ng stock. Wow, thank you Lord. Habang tulog pa si na Andres. Kukuha tayo ng stock na danggit.
Ah, mga pares pala ito, Daddy.
Ano bang hinahanap mo? Ayan po, nagturo na. Saan, Mami? Saan? <laughs>
Ako pa nagpadede kay Thomas. Ay, pag nagpapadede ako, Daddy, parang,
Oo. Oh, wow, anong gusto mo?
parang bang gutom na gutom.
Yes. Anong gusto mo? Okay. May merienda muna si Mami Janet. Ay, Mami, dito na ako magpa-park. Kukunin ko, ha? Okay. Mami, alam mo kung ano yung pinagpipray ko na sasakyan?
Ah. Ano, Daddy?
Ayan na. Yun ay pick up.
Oh, yeah po. Kaya pala kanina ka pa nakatitig. Akala ko naman ako yung tinitingnan mo.
Ang ganda rin ng kulay niya, no? Yung parang creamy gray na Nissan pick up.
Daddy, akala ko ako yung tinititigan mo. <laughs>
<laughs> Hindi. Tabi ka nga dyan. <laughs> Ayan.
Sabi ko, ba't si Daddy nakatitig sa akin? Akala
Aba, yun ay pagka ako'y kukuha ng suka, ayun ay kayang-kaya na yun. Ah, mami, pupunuin ko yung likod.
Yeah, more suka pa. <laughs> And more prayers.
Yes, more suka. Yes, pick up. No, pang negosyo talaga, no?
Oh, maganda yun at lalagyan ng suka, ng lambanog.
Tapos aircon din naman yan. Doon halimbawa doon kayo sa loob, tapos sa labas, yung mga paninda natin, no? Suka or whatever.
Oo.
Yeah.
Kasi matagal na rin naman tong ano mo, adventure, Daddy.
Yes.
Anong pangalan nito?
Aba, yan ay mag, ma, Berhil.
May pangalan to eh.
Berhil.
<laughs> Siya po si Berhil.
Ang pangalan, ang pinangalan ko dito ay si Berhil. <laughs> Aba, yan ay malaki rin ang aking pasasalamat dyan, mami.
Naantay lang natin yung order natin. Oo naman.
Seven years. This coming November ay seven years na po yan.
Oo. Grabe. Happy seven years, Berhil.
Yes.
We love you, pero <laughs>
Time to ano na, to let go. <laughs> Unahin natin yung gate, ha? Napag-ipunan tapos. Tada!
<laughs> kinikilig ako.
<laughs> Mama, hindi mo masamang mag, ano, mangarap.
Mangarap po. Kaya nga tayo nag-work hard para rin sa future and kung ano pa.
Yeah. Yes.
Ba't ang lakas ng hangin ngayon?
Kaya nga eh.
Ayan mga kabeshi, merienda on the go tayo. At binibilisan din natin na para makabalik, makabalik tayo ng ah, uh,
Kaagad. Sa mga kids. Kaya tinake out na lang.
mm, take out na lang. Merienda po tayo. Ito ay chicken burger.
Oo. Oh.
Mm-mm.
Gutom na gutom ka, mami.
<laughs> Medyo.
Okay.
Ayan mga kabeshi, nandito na po kami ngayon sa shop. At ayun po si Daddy, kumuha ulit ng mga paninda. Thank you Lord. Dahil naubusan na po tayo ng pusit. Kaya ayan, ang ating stock. Ayan na po si Daddy.
Ilahad ko na yung pusit, mami.
Oo. Yan ay onti lang ni in-order ko.
Ha?
Next time pala ay madami din yan dapat. Order na po kayo.
Saka danggit na.
Ah, ah. Ayan mga kabeshi, si Daddy po naman ay kinuha na yung isang... Ayan si Daddy po naman ay kinuha na yung lagayan. Anong tawag dyan, Daddy?
Cooler.
Cooler. Ayan, cooler.
Dinala ko na at nang hindi amoy sa bahay.
Ah, ah.
Yan o. Hindi amoy.
Nakasealed po yan. Tara na, go, go, go na tayo.
Let's go!
Mabilis lang po kami.
Baka naghihintay na si Bobby.
Kumuha lang talaga kami ng paninda.
Yes. Dumaan lang po kami dito sa Ace Hardware.
Matutuwa si Andres, maraming bird.
Oo, ang daming bird. Ayun, no? <laughs> At si Mami Janet ay titingin kami ng ano, table.
Working table, oo.
At saka yung uh, rack na ganito, no? Para doon sa ating bagong, yung aking office po ay gagawin namin yun na ano, repakan. <laughs> Doon kami magre-repack.
Doon po tayo magre-repack mga kabeshi.
Yes, magre-repack. So, titingin tayo.
Ito, Daddy.
Ayan, may mga...
Oh, dami. Okay na ba ito? Maganda yung gray, no?
Oh, mahal din. Hanap ko pa. Ay, pare-pareho lang yan, no? Pare-pareho lang siya.
Ito.
Ito, okay.
Ganitong size lang natin.
Ha? Ito yung hinahanap. fifty percent hanggang bukas.
Magkano na lang after discount? Four, edi.
Naghahanap din kami ng rack. So, bibili muna si Mami Janet ng isa. Pero ang feeling ko ang kasya doon sa aking office ay dalawa, pero isa daw muna. Hindi siya natutupi, Mami.
Ha?
Hindi siya natutupi. Ganyan siya lagi.
Hindi ko naman kailangan na natutupi.
Ha?
Hindi ko naman kailangan na natutupi.
Okay, ganyan na.
Oo.
Ito yung natutupi. Ano lang siya. one hundred difference, two hundred difference na. Pero mas mat parang mas matibay ito, no?
Ah, sir, mas stable to, sir. Gawa ng
Mas stable siya, oo. Okay, okay.
Yan na lang muna na upuan, hindi na, no?
Ah, yan na lang, yan na lang. Ha?
Upuan.
Tama ba yan?
Ay, pa, mahal kaya.
Ito. Magkano? Oh, wag mahal, five hundred din.
Bawal ang marupok.
<laughs> Bawal ang marupok pala dito, guys. Oh. Bawal ang marupok.
Ito sana yung gusto ko, mahal pala din.
Ah, wag na yan.
Next time na lang naman.
Unti-unti lang, mami. <laughs> Ikaw naman.
Nagsisimula pala.
Oo, nagsisimula ka pa lang sa tuyo. Ang kay Janet na first investment sa kanyang tuyo.
Sa amin tuyuan.
Diyan na po siya mag-aano. Hindi ba mababa? Yan na talaga na. Yan yung standard na height talaga, sir. Sige po.
Teka lang.
Dapat talaga nakaupo ka, mami. Sir, may upo ka. Kasi nakadesign siya sa nakaupo. Ayan, nakadesign siya sa nakaupo yung table. <laughs>
Andito yung kiluhan, andito yung ano, yung tuyuan ko na dito.
Ah, di ba?
Ah, pwede na na.
<laughs> Nasaan ang kiluhan?
Dito.
Ah, nasaan yung iyong?
<laughs> Vacuum sealer ko.
Okay. Sila. Ah, ah, sige, bayaran mo na.
No? Ay, itong upuan.
Isa lang muna. <laughs> Ayan guys, nakabili na kami ng isang table. Yehey! First investment ni Mami Janet sa kanyang toyo at tuyo. <laughs>
Ayan mga kabeshi, excited na akong mag-set up dun sa opisina ni Daddy. <laughs> Agawan na kita ng pwesto. At dala-dala na po ni Daddy itong table. Parang sina Ate Nels ay ganyan din table yung kan-, naka-, sa kanilang rooftop, no?
Ah, oo.
No? Ito yung table na to ay flexible. <laughs> Pwede sa lahat. Pwede rin yan sa labas natin, Daddy, if ever. Oh, daming ibon. Tara, let's go. Mabilis lang po tayo.
Ayan mga kapitik, malapit na po kami sa bahay. Dumaan lamang dito sa uh, Save More para mamili ng kaunting grocery. Ayan. At ayun na po si Mami, nagmamadali na. Go grocery si Mami. Dito na kami sa supermarket. At si Andres ay pagtataray namin ng Pediasure. Baka sakaling tumaba-taba. Ayan. May nag-comment ay medyo mahal. Mami, may nag-comment medyo pricey daw ang pe- Pediasure. Pero dito tumaba yung kanyang anak. Ay itatry din namin. Na?
At yan din yung sabi ni Doc.
Okay.
Gagawa ko ng Spanish style, ano, sardines.
Okay, Mami.
Wala lang kamatis.
Puro kay Andres. <laughs>
Wala pa kasi Bobby.
Wala pa si Bobby guys. Tubig. Puro kay Andres.
Trust in the Lord forever. The Lord himself is the rock. The Lord will keep us safe forever. Isaiah twenty-six to four N I V.